Ang salitang pakialam ay may malawak na kahulugan na maaaring tumutukoy sa isang aksyon na positibo o maaari din namang negatibo. Yung mabansagan kang pakialamero ay isang mabigat at masakit na kalagayan, pero maaaring ang iyong pakikialam naman ay para sa kabutihan. Wala kang paki. Yan ang salita ng mga taong ayaw ng pinakikialaman sila. Pero ang tanong, kapag nasabihan ka ba niyan ay titigil ka na nga sa pakikialam? O maaari din naman yung kabaliktaran yung sitwasyon. Ayaw mong makialam at yung mga tao naman ang nagsasabing, para ka namang walang pakialam, na ang paraan ng pagkakasabi nito ay inuudyokan kang makialam. Maaari ka kasing mapahiya kung pinakikialaman mo ang hindi mo dapat pinakikialaman. At maaari ka namang maturing na kulang sa concern sa mga pagkakataon na hindi ka naman nakikialam. So, kailan ba tayo pwedeng makialam? Ito ang ilan sa mga bagay na dapat isaalang-alang kapag makikialam ka. Karapatan. May karapatan ka bang makialam? Kung hindi ka kasali, wala kang magagawa, hindi ka makakatulong at hindi ka naman apektado ng isang bagay, mainam pa na sarilinin mo na lang ito o ipanalangin. Kung magulang ka, may pakialam ka dapat sa iyong anak at maging ang mga anak mo sa iyo. Pangalawa, dahilan. May mga pagkilos ang iba na direktang nakakaapekto sa kapwa. At kung ikaw yung kapwa na naaapektuhan sa negatibong paraan ng mga kinikilos ng iba, may karapatan kang makialam ayon sa saklaw ng mga bagay na nakakaapekto sa iyo. Paraan. Ang paraan ng pakikialam ay mahalaga din. Ang tamang motibo sa maling paraan ng pagpapahayag nito ay nakakasira. Mahalaga na maunawaan ng pinakikialaman na ang iyong pakikialam ay bunga ng pag-ibig at para sa ikabubuti ng sitwasyon at hindi para ipilit lang ang gusto mo, kapalit naman ng mainam para sa pinakikialaman mo. Ang sabi ng Bible, kung alam ng isang tao ang mabuti na dapat niyang gawin pero hindi naman ginagawa, nagkakasala siya. Tinuturuan tayo ng Bible na magkaroon ng tamang pakikialam. Hindi tama na pababayaan lang natin ang napapahamak. Hindi tayo nabubuhay para sa ating mga sarili lamang. Ang pagbulusok at pagkasira ng buhay ng iba ay maaaring maagapan kung tayo ay marunong makialam ng tama. Maraming buhay ang pwedeng maisalba sa makasalanang pamumuhay kung meron tayong gagawin upang sila ay matulungan. Asin at ilaw tayo ng mundong ito. Yan ay katuruan ni Kristo. At ito ay mga responsibilidad na hindi matutupad ng walang pagkilos at pakikialam sa buhay ng iba. Hindi lahat ng pakikialam ay masama. Madalas pa nga, diyan tayo nagkukulang. Kung ilalagay sa tama, ang pakikialam ay napakagandang kasanayan. Nagpapabuti, nagtutuwid, bumabago at humahango sa mali. Kung nasa tama ang pakikialam mo, ang isipin mo ay ito ang nais ng Diyos na gawin mo. Ano man ang iparatang o sabihin ng tao, kapag tama ang ginagawa mo, ang pagtingin ng Diyos pa rin ang dapat na mas matimbang para sa iyo. Asa ka pa?